Kailangan ko lang, sir, na magko-comfort.
Pwede ko ba siya bigyan ng bodyguard at gawin niya yung ginagawa mo? Okay lang sa'yo.
Kikis ko.
Okay lang po, sir.
Ah, yan! Oo! Wow! Ayos.
Baka, sir, may asawa na po ito, sir.
May asawa ka na?
Meron po.
Sir, ipaalam mo po sa asawa mo yung ano, protocol natin, sir. Yung ano po natin, condition natin, sir.
Sige po.
Magti-TikTok po tayo na yun. Kapag tumingin ka na. Tapos kiss mo ko, sir.
Oh, no, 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 no.
Ito, oh. Oh.
Comfort mo rin ako, sir.
Oh, okay ba?
Lapit ka dito. Suntukin ako, no?
Ay, hindi na, sir. Wala nang pakialam yan. Hihiga rin ako, sir, sa lap mo.
Eh,
Tapos gaganon-ganon. Baka ingat ka.
public school teacher si Madam at itong si Mister nagpaalam at yung paalam ay hindi totoo, para bang palusot lamang.
Opo.
Paano po nalaman, ma'am?
Nung naghiwalay po kasi kami nung April, kasi sir, kung ano-ano pong sinabi niya sa akin, sir, na masasakit na salita, sir.
Oo.
Wala na daw po siya sa akin, sir, na pagmamahal. Ayaw na daw po niya ayos. Wala naman kami, sir, talaga totaling pinag-awayan po. Bigla na lang po siya, sir, nanlamig po. Tapos yun po, sabi niya, wala na daw po siyang pagmamahal. Tanggapin na lang daw po namin na hindi na daw po kami maaayos. Di sabi ko, baka may babae siya. Sabi niya po, wala daw po. Tapos sir, recently po, nabasa ko po yung usapan nila nung tropa po niya, na muntik daw po siyang mapatrobol noon, nung birthday po nung anak ko at binyag, nung umuwi po siya, kasi daw po, kinursunada daw po yung boss niya. Doon po ako, sir, nagkahint po na paano ko kursunadahin kung matanda na? Kasi po ang sabi niya po, matanda na daw po, may edad na, opo, babae po.
Yung boss niya. Lalaki, babae? Okay.
Tapos po, sir, sabi ko, paano ko kursunadahin kung may edad na nga po, sir? Yun nga po, sir, naghinala na po ako, pero dinideny niya po yun, sir. Tapos may nag-ano po sa akin, sir, kung ano po yung pangalan ng boss niya. Hinanap ko po, sir. Una, sir, yung video lang po na naka-abrisete po yung babae sa mister ko. Dinahilan po niya noon sa nanay niya, close-in bodyguard daw po kasi siya. Sabi ko, alam ko ang close-in, sir.
Yung boss niya. Okay.
Close-in ka, ito ang amo mo.
Hindi, malay mo, baka close nga talaga. Bodyguard. Hindi, may mga bodyguard na babae at lalaki ang binabodyguard ng babae. Meron mga babae binabodyguard ng lalaki.
Opo.
Gano'n.
Pero sabi po kasi, sir, nung kumpare ko na bodyguard po ng matagal na panahon na, kami ma'am, close-in, pero ito si amo, ito ako. <laughs>
Ah, <laughs> hindi bodyguard yan. Ah, oh. Ay, <laughs> hindi na bodyguard yan. Ibang usapan na yan.
Totoo po.
Asa ka bating amo niya? Ah, bodyguard with love.
Opo.
Ah, matindi na yan. Sir, kumusta ang pagbabodyguard? Okay naman.
Yes, sir.
Gano'ng katagal na nagbabodyguard kay ma'am?
Yung active po na pag-bodyguard is 2 months lang po.
Ano po yung kargada nyo?
Kargada, sir.
Siyempre, pag bodyguard ka, may karga ka.
Wala po, sir.
Kayo po ay martial artist.
Hindi din po, sir.
Okay, so ano meron kayo para siya ay maprotektahan kung sakali man dumating yung time na hindi ka nice-nice?
Yung inililist na lang, sir, sa pwedeng mag-attack sa kanya. Titingnan, sir, yung tao na nakapalibot sa kanya na kung may tangka sa kanya.
Kung may threat, okay.
Yes, sir. Yun na lang po ang ginagawa namin para mailayo siya sa area na gano'n.
O halimbawa po, scenario, sa loob kayo ng isang bahay. Okay. Paano po yung iyong pagbibigay ng proteksyon para siya ay masecure sa loob ng bahay na yon?
Unahin namin, sir, na madalas siya sa safe na area.
Naka-uniforme ka dapat ba noon, sir, o
Ang sa akin, sir, naka-civilian lang po kasi ako.
civilian? Pero paano, sir, kung halimbawa wala kang t-shirt, pwede yon.
Yes, sir.
Kasama yon sa protocol. Ba't ka tumitawa niya? Sa loob ka ng bahay? Hindi nga, eh, siyempre, kaya wala kang t-shirt.
Yes.
Okay. Sa kotse, sir, saan ka ba nakasakay?
Sa katabi po, sir, ng driving seat.
Tapos yung VIP mo sa likod.
Yes, sir.
Paano po halimbawa kung si VIP ay napagod?
I-offer siya ng tubig, makapagpahinga.
Tubig. Paano siya magpapahinga?
I-comfort na lang, sir.
Paano halimbawa, sir? Siyempre baka may, yung mga gusto maging bodyguard dito, ito may matutunan tayo, magaling to. Nag-aaral ka ng VIP security, ano?
Hindi naman po, sir.
Kasi sir, may nakita akong video. Tingnan niyo po kung ito po ba ay kasama sa mga protocol na nababanggit niyo. Video pakirol. Kinomfort ni sir yan.
Yes, sir.
Okay, kasama yun, sir, ano?
Yes, sir.
Ayan. Okay. Ayun. Kinukomfort mo rin. Ayun. Sa loob ng bahay, eh siyempre, ibang klase, bodyguard, hugas ng pinggan.
Sana all. Sana all po, Sir Raffy.
Oh, nakahubad pa.
Sana all kino-comfort.
Kinukomfort. Jokingly aside, sa video na po na yan na pinakita ni ma'am, maliwanag na maliwanag na hindi ho pagbabodyguard ang ginagawa niyo po doon sa girl. Matanong ko, anong oras ba natutulog si principal? Oh.
Hindi, minsan, sir, magkaibang oras din po.
CR niyo, isa lang.
Yes, sir.
Talaga ba hindi kayo magkatabi matulog? Kayo lang dalawa sa condo eh. Yung video nyo na nakahiga sa kandungan mo, yung babae mo, that was December 16. Nakapasok ka sa kanya December 12. Ang bilis mo namang napasagot. Sana all. At yung isang video na ipinagluluto mo siya ng masarap na ulam, that was December 26. After Christmas. Ni hindi mo nga nabigyan ng panahon yung anak mo. Buti pa po yung kirida mo, natitiktok mo. Pero yung anak mo hindi.
Nung time na yun, sir, yung principal ko is close lang talaga siya.
So up to now, talagang panindigan mo na close in ka, bodyguard ka.
Yes, sir.
Meron bang bodyguard na hinahalikan niya yung kanyang VIP?
Wala po, sir, pero sa amin, sir, nangyari yun.
So pag magbabodyguard ka sa mga VIP mo, okay lang nahalikan mo sa lip.
Hindi, sir.
Pero bakit mo manahalikan yung principal mo doon?
Nahalikan ko, sir, Both sa aming dalawa kagustuhan yan.
Dahil, Walang malis yun.
Wala po.
Trabaho lang.
Yes, sir.
Eh yung nakahiga sa kandungan.
Yung time na yun, sir, nagkasama po yun, sir, sa pagpapanggap. Ang usapan namin ng principal ko, magiging trabaho ko, sir, is mag-a-act ako na boyfriend.
Ah.
Sir Raffy, kalokohan po.
Kasi may darating na ibang lalaki pa si Salosen.
Merong mga ganun, sir, and then, sir, may threat din sa buhay ng principal ko.
Ah, ganon.
Kaya yun, sir, ang naging trabaho ko. Para hindi rin mapansin ng tao na nagtitreat sa kanya na may bodyguard siya.
Oh, ang ganda yun. Ano, meron ganun bodyguard academy.
May ganun po pala.
Oh, ganda ng agency na yan.
Oo.
Magkano pong bayad sa inyo nung principal?
Nung time na nag-start ako sa kanya, sir, 18K lang po.
18K. Ngayon, magkano po?
Wala po, sir.
Libre na.
Nag-stop na po yun, sir.
So, pero tuloy-tuloy pa rin pagbabodyguard mo.
Yes, sir.
Umuwi ka nung birthday ng anak ko, ng anak natin. January 20, 2024, birthday at binyag. Kasama mo ang babaeng yan. At ang sabi mo sa amin, doon sa isang resort mo dinala, pero doon pala sa kabila. Sana all.
Mm-hmm.
Ano ang gusto mong sabihin na yung babaeng yon, close-in bodyguard ka lang? Kung may ganyang klaseng close-in bodyguard, nag-hire na rin ako.
Oh,
Sasabihin ko rin, may threat din sa buhay ko, kaya kailangan umarte ka rin na boyfriend ko.
Kung gagawin niya, sir, okay lang po yan.
hindi ka magsiselos. Kung tapos halikan siya sa lips.
Hindi po, sir. Okay lang, sir.
Tapos sabihin, magpanggap-panggap na kunya magkasintahan sila, ihiga sa kandungan ng bodyguard niya, okay lang sa'yo, ihiga siya.
Oo.
Kung gagawin niya, sir, okay lang po.
Oh.
Ah, kaya pala sir, may mag-chat lang sa akin ng kumusta, gigil na gigil na. Yung pa kayang hahalikan ako, sir? Baka mapatay ako nito.
Ayun naman pala.
Kung yun na, sir.
Eh kung may nagluluto sa'yo, nilulutuan ka, di, oh, magsiselos siya.
Nagsiselos na. Kaya nga, sir, na nakahubad din. Nakatrunks lang. Magsiselos kaya. Tapos may paganon-ganon pa kami sa camera.
Attorney Garrett, give us some guidance dito, ano?
Yes po, Sen. Yes po. Base po dun sa sa monitoring ko, Sen, sa video, parang wala namang sexual act na nangyayari, no? Even though they co-inhabit.
Mm.
So, tanggal na po natin dyan yung concubinage, Sen. Pero ang ano po, hindi pa rin siya makakawala po doon sa ating psychological violence under RA 9262 or yung VAWC. Kasi publicly, pinapublish po nila, Sen, itong mga relations.
Mm-hmm.
And kung mapa-psychological analysis po natin si ma'am na talagang nasasaktan na siya, she has sleepless nights, emotionally affected na siya, pwede pa rin po maging held liable for criminal acts ito under
Sasama po sila, sir.
Ayun. So pwede magdemanda si ma'am.
VAWC. Pwede pa rin po, Senator, lalo na po na parang ibang putukan na po ang binabantayan po ni Sir. <laughs> Nakabastos na po sa kanilang pagkasal po eh.
Yung bang nakahubad si bodyguard tapos si principal ay nilulutuan niya sa loob ng bahay.
Yes po.
Pagluluto, sir, pag walang ginagawa, parang libangan ko na lang, sir, na magluto.
Paano sir pag pumasok ka sa kwarto yung principal mo?
Sa kwarto, sir, hanggang labas lang po kami.
Paano kung tinawag ka? Magkailan ba natatakot siya?
Kailangan, sir.
Halika rito, Mark. Takot na.
Comfort mo ko.
Comfort mo, natakot ako.
Pupunta po, sir.
Pag sinabi ni principal, sara mo yung pinto, lock mo para hindi tayo mapasok dito ng mga masasamang loob.
Lock the door when you're in.
Humiga ka rin sa kama at utos ko.
Ah, hindi na po.
Hindi na. Pero doon ka lang sa loob ng kwarto.
Yes, sir.
Babantay mo siya habang natutulog.
Yes, sir.
Sir Raffy, sinungaling, napaka. Ayoko lang, sir, makompromise yung tao. Munta sila, sir, ng Pangasinan.
Meron ka, oh.
Magkaisa sila sa kwarto, sir.
Pero may video tayo na.
Wala po, sir, eh. Kasi dapat, sir, ang plano ko sana is, ibubuking ko nga sana, sir. Kaya lang, sir, nasa condo kasi sila, sir, eh.
Ano po kasi, Sen, eh, we have to prove beyond a reasonable doubt that there was sexual relation the husband.
Yung pag-kiss.
And hindi pa po siya sapat on its own to go for concubinage, Sen. Maliban po kung may other evidence pa, other signs na we can say na ayun po talaga na meron silang sexual act na ginagawa.
Boss, meron ka bang protection agent license na pwede makita sa?
Meron po, sir.
Ah.
Then,
Oh.
And sir, yung babae po is may asawa. So paano po siya sasabihin na magpanggap siyang boyfriend, eh may asawang tao yung babae?
Protection agent.
ang ginagawa niya. Ipaalam rin po natin sa asawa ng principal niya. Yun ang nangyayari.
So, emotional and psychological violence.
I think that would help clarify the Yes po.
At pasok yan sa VAWC.
Yes po, Sen. Yes po, Sen.
At hindi na po siya, sir, nagsusuporta sa anak namin, never.
Pasok.
Walang suporta. So, dagdag pa yun. Lalo mapapabigat yung VAWC na case.
That time, sir, magsusupport ako pero ang sabi niya, sir, hindi niya kailangan ng support ako. Kasi kaya niya daw yung...
Kung gusto, may paraan. Sa ayaw at sa gusto ko, kung gusto mo, magbibigay ka. Paano nga ikaw magbibigay, sir? Anong ibibigay niya na wala nga, libre nga ang pag-bodyguard mo, di ba? Sana all, libre.
<laughs> Ngayon, sir, wala akong masasabi sa kanya. Bahala na siya, sir, kung anong gusto niya sabihin. Pero ako, sir, wala akong masasabi sa kanya.
Panindigan mo talaga ng bodyguard ka lang talaga.
Yes, sir.
Papalit detector test kita.
Yes, sir.
Okay sa'yo.
Okay lang po.
Uy, sige.
Sir, okay lang po ba kung ipa-drug test ko po siya?
Hair follicle ah, hindi yung urine. Kasi yung urine, hindi ka lang magda-drugs ng isang araw, dalawang araw.
Opo.
Lust ka na. Okay ba sa'yo?
Okay lang.
Voluntary ito, hair follicle drug test.
Okay lang, sir. Okay lang po.
Okay, good.
Yes, sir.
Gastos ko pala yun. Attorney Garrett, eh hindi rin daw nagsuporta sa mga anak.
Yes po, Sen. Yes, meron po rin economic violence under our RA 9262, Sen. So in this case, nakikita ko po na para mapilitan siyang pumayag sa nangyaring relationship, yan po, wini-withhold po yung suporta po.
Ilan taon na po yung principal nyo?
Hindi ko lang, sir, ma-sure yung age niya kung ilang taon na ngayon.
Okay. Ano pong trabaho?
Dati, sir, mayroon po siyang farm. Ngayon, sir, wala po.
Oh, paano ka niya sweldo kung wala siyang trabaho?
Ngayon, sir, hindi na niya po ako bodyguard na may sahod po. Wala na pong ganun.
So, libre lang yung serbisyo mo.
Yes, sir.
Okay. Bakit po siya kailangan mo i-secure o bakit ka kailangan maging bodyguard sa kanya? Anong threat meron sa kanya?
Yan po sir yung hindi ko masasabi kung ano yung klase yung threat sa kanya. And then siya na lang din po sir nakakaalam kasi nun. Hindi ko po sir kilala yung mga nagtitreat sa kanya. Pero yung mga muka, nakita ko na. Yung iba sir, may mga bata pa, mayroong matatanda, may papaliwanag.
Bata pa. Bakit daw siya tinitreat?
Hindi ko sir maano kung ano yung rason, pero ang alam ko lang kasi sir is may threat sa kanya kaya siya kumuha ng bodyguard.
Tinitreaten. Paano po siya nakilala?
Doon po sa isang kaibigan ko, yung kasama namin sa training.
Ah, so parang referral.
Opo sir.
Kinontak ko po yun, yung sinasabi niya pong nag-refer sa kanya. May relasyon ba yung asawa ko at saka yung amo? Sabi po nung babae, ayaw daw po niya makialam kasi ayaw niya na pong madamay. So kung wala sir, bakit ako sasagutin ng ganon? Dapat direkta sasabihin sa akin na, ay madam, tamang hinala ka lang, wala po. Kasi in one way po sir, ang alam ko po sa bodyguard, hindi po pwedeng mag-direct hire. Kailangan po dadaan ng agency dahil po yung agency mismo ang magpo-provide ng service firearms at SDDO po.
Yung mga ibang eksena, pwede natin palampasin.
Yes sir.
Pero yung hahalikan mo, yung principal mo, wala na ata sa protocol kahit saan ka pumuntang agency, PSPG, PSG, Secret Service.
Time na yan sir, close lang kami sa ganyan sir.
Bigla na lang siya sir eh. Mga March po, chinachat ko siya.
Oh.
Kasi sir, may sakit yung anak namin. Hindi siya sir makontak. Yung pala, nag-e-enjoy siya sa Pangasinan with a girl. With matching pa TikTok, TikTok pa na siya, nakabra. Tapos, nandun po yung babaeng yun magpapagamot sir. Kasi kinulam daw. Akala ko, sabi ko sa kanya, akala ko mayaman yung madam mo. Naniniwala din pala sa kulam. Tapos yun sir, bigla na lang nanlamig siya. Hindi na po niya kami kinukontak nung anak niya. Bigla-bigla sasabihin niya po na ayaw daw po niya yung lahat sir. Ayaw daw po niya na nagpakasal kami, na nabuntis daw po ako, nagpamilya kami. Ayaw daw po niya na nagkaanak kami sir. Kasi marami pa daw siyang gustong gawin sa buhay niya. So ako sir, wala akong gustong gawin sa buhay ko. Yun po ang sabi niya sa akin nun sir. Tapos sabi niya sir, ayaw na daw niya kaming ayusin. Kahit wala naman kami sir, pinag-awayan talaga. Tapos sinabi ko lang naman sa kanya na nanlalamig na siya. Kasi yun sir ang totoo. Kaya pala nanlalamig kasi may ibang pinapainit. Kaya hindi ako sir naniniwala na sinasabi niyang protocol yon.
Ma'am,
Walang bodyguard na gano'n na magiging sistema ng usapan. Lalo't may asawa yung babae. Hindi po ako sir maniniwala.
nobody is believing him.
Opo.
Maging yung pusa kanina gumagala-gala dito ay maniwala.
Sabi ko nga sir, kung yung dahilan lang niya is hindi na niya po ako mahal, matatanggap ko yun sir, mananahimik kaming mag-ina.
Hindi na kita mahal. Yun totoo.
At never mo ako minahal.
Minahal kita pero ngayon hindi na.
No, never. Ang habol mo lang sa akin nun is nakukuha mo kasi yung gusto mo na ibibigay ko. Gusto mo ng bagong damit? Bigay. Gusto mo ng bagong bag? Bigay. Ngayon sir, yung mga binigay ko sa kanya, yung mga ginastos ko sa kanya na damit, ganito, ganyan, inuwi niya po sa amin nung birthday po nung anak ko. Yun pala kasi sir, may iba nang bumibili. May ibang nagpo-provide.
Walang naniniwala sa kanya. Lahat po ng netizen ayaw maniwala. Pati kami po. At ituloy na natin yung kaso.
Opo sir. Tutuloy ko sir.
Kasi he believes in lies. Yung sinasabi kong lie detector test, sorry, nagbibiron po ako. Kasi maaaring may papasa niya.
Kasi nga, niniwala sa kanya kasinungalingan eh.
Confident siya eh. Pero yung drug test, sir, pwede po.
Yung, hindi mo pwedeng dayain yon. Ngayon, yung result nun, pwede natin submit sa Kamkrame, makakansela yung kanyang lisensya.
Opo. Gusto ko po sa kasi, sir, sana i-revoke po lahat ng license niya, including yung sa security po.
Well, pag halimbawa ma'am, ay naisampa nyo na yung kaso sa korte, and then nalabasan po siya ng warrant, tingnan ko po.
Opo. May nakarating po kasi sa akin na yung babae daw po is maraming kilalang killer. At gusto ko po, sir, mapawalang bisa ang kasal namin, sir. Sabi ko nga po, sir, gastusan ng babae niya. Total, sabi mo, mapera naman yung amo mo.
Willing ka ba, sir, na gastusan yung annulment niyo, Mrs.?
Kung may pera ako, sir, willing naman akong gastusan yon. Pero ngayon, sir, wala akong perang ganon.
Atty. Garrett, meron daw may kaso sa babae?
Yes po, Sen. Meron po, Sen. According sa Supreme Court po ngayon, pwede na po isama yung babae as conspirator doon po sa VAWC po, Sen.
So dalawa silang kakasuhan ngayon.
Yes po, Sen.
Ano pa mga kaso na pwedeng i-file?
Actually, Sen, dahil po sa admission niya na hindi na po siya bodyguard at hindi na po siya employee, ginagawa niya lang po yan ng kusang loob. We can also file concubinage po, Sen, because they're living in together.
Libre.
Apparently, hindi na pala po siya employee.
Ah, okay. So meron na rin concubinage.
Apo. Yes po, nagbabahay po siya ng babae na hindi niya po asawa.
Siya ang binabahay.
Opo, nakapangalan sa babae.
Regardless po, Sen, yung ano po kasi, yung act that makes criminal, yung living in arrangement po.
Ha?
Pero ngayon po, hindi niya na po pwedeng talikuran yung sinabi niya sa program na hindi na pala siya employed as a bodyguard.
Umamin din siya sa ating researcher. Nililigawan niya yung kanyang VIP.
Pwede na po yun. Our researcher will just execute na sinabi.
Testify. Affidavit.
Opo, idagdag na rin po natin kasi grabe na po yung psychological harm na ginagawa niya po sa kanyang asawa.
Okay. So dalawa silang kakasuhan ngayon.
Yes po, Sen. Parehas po sila.
Okay. Well, sir, good luck po sa inyo.
Basta ang masasabi ko lang sa kanya, sir, sa lahat ng mga sinabi niya at sa lahat ng mga pinagagagawa nila, sana all.
Gusto niyo mag-usap, bigyan kayo ng pagkakataon mag-usap sa kwarto, dalawa lang kayo.
Ayoko na po.
Kami pong bahala, wala kang gastos ni 5. Lahat po, pamasahe, filing fee, back and forth, lahat-lahat.
Thank you, sir. Kailangan ko lang, sir, na magko-comfort.
Meron dyan mga bodyguard sa baba. Pwede ko ba siya bigyan ng bodyguard at gawin niya yung ginagawa mo? Okay lang sa'yo.
Kikis ko.
Okay lang po, sir.
Ito. Halika lang dito.
Sir, pwedeng mamili, sir.
Sige. Pwede mamili.
<laughs> Yung gwapo po.
Ay, sige.
Ay, madami.
Ah, yan. Matangkad to. Mas makisig to. Mas malaking katawan. Oh, upo ka rito.
Ay, hello, sir.
Upo rito. Okay.
<laughs>
Ito. Oh, ayan. Oh, wow. May bangs pa si kuya. Oh. Ayos.
Baka, sir, may asawa na po ito, sir.
May asawa ka na?
Meron po.
Sir, ipaalam mo po sa asawa mo yung ano, protocol natin, sir.
Sige.
Yung ano po natin, condition natin, sir.
Sige po.
Magti-TikTok po tayo na yun. Kapag tumingin ka na. Tapos kiss mo ko, sir.
Oh, no, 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 no.
Oh, Sir Bart, okay lang ba kung ikaw mag-bodyguard? Pag sinabi ni ma'am, kiss mo siya sa lips, kikiss mo.
Oo. Opo.
Papalo ko muna kay misis po.
<laughs> Pwede.
Buti ka pa, sir, nagpapaalam. Ito hindi. Walang paalam.
Ah. So, Sir Bart, gusto mo ako magsweldo sa'yo para bodyguard mo si ma'am?
Oo nga naman, sure.
Proteksyonan mo.
Baka naman. Iuwi kita, sir, ng Bicol.
O, ay, sa Bicol. Pahiram ko pa kayo ng sasakyan. Yan.
Sir, pwede sa condo. Sa tabi po ng condo nila.
Adi. Ah. Ronnie, halika dito.
<laughs>
Nepa. Ito, oh. Oh.
Pwede rin ako, sir.
Oh, okay ba?
Ay, hindi na, sir. Wala nang pakialam yan. Hihiga rin ako, sir, sa lap mo.
Eh,
Tapos, gaganon-ganon. Baka ingat ka.
ma'am, papayag tayo ng kaso. Kami bahala.
Opo, sir.
Gastos namin lahat. And then, ang masasabi ko lamang po sa inyo, Sir Mark, good luck po sa inyo.
Thank you po.
Let's see what's going to happen pag naiakyat na yung kaso sa piskalya. Na-forward na. Ngayon, kung gusto niyo po, matsyempohan niyo na silang dalawa ay naka ganon, pwede mapusasan.
Ah, oo po.
Tama ba ako, Atty. Garrett?
Yes po, sir. Because on that time po, they are already actively committing a crime po. So, exception na po siya sa warrant of arrest.
Ma'am Maria, marami kayong tagahanga. Natutuwa po sa inyo at kulang daw po kayo. Gusto nila yung aura nyo na natutuwa sila sa inyong ugali. Marami natutuwa po sa inyo. Pero kay sir, wala naniniwala. Yun lang po. Okay. Sige, salamat po ma'am at sir. At paghiwalay natin sila, okay, huwag natin sila pagsamahin.
Thank you po, sir.
Salamat po sir.
Okay na po, sir.
Ha? Sir Mark, magandang hapon po Sir Mark.
Thank you po, sir. Magandang hapon po, sir.